IZ Track Record, sa muling pagbalik ng DIWA Party-list ngayong darating na eleksyon at sa dami na nagawa nila para sa Filipino workers, ano pa ba ang kanilang magagawa?
Talaga bang may nagawa na siya sa bayan? Alamin, iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record.
Sa eksklusibong panayam ng DWIZ, napag-alaman na sa muling pagtakbo ng DIWA Party-list sa Kongreso, layunin nila na ipagpatuloy at palakasin pa ang pagsulong sa karapatan ng mga manggagawang Pilipino, partikular na sa inihain noon ni DIWA Party-list Representative Michael Edgar Aglipay na Security of Tenure Law. Ang Security of Tenure Law ay naglalayong tapusin ng kontraktualisasyon o ENDO kung saan maraming Pilipino ang hindi makakatanggap ng retirement pay dahil hindi sila regular sa kanilang trabaho. Ito ang bibigyang prioridad ng partido upang tuluyang wakasan ang ENDO at nangakong hindi titigil hanggang sa maisabatas ito. Bukod pa riyan, isusulong din ng DIWA Party-list ang OFW Retirement Fund na magbibigay ng pagkakataon sa mga OFW na mapaghandaan ang kanilang retirement na kanilang magagamit sa oras na pangangailangan kahit na wala na sila sa serbisyo. Matatandaan na isinulong din ng DIWA Party-list ang pagtatatag ng Department of Migrant Workers na nakasentro sa pagbibigay ng assistance sa mga bagong bayani ng Pilipinas o ang ating OFWs. Nangako naman ng partido na magpapatuloy sila sa kanilang mga adbokasiya upang tulungan ang mga manggagawang Pilipino na makamit at matamasa ang kanilang mga karapatan at benepisyo. At iyan ang track record ng DIWA Party-list. Para sa Siyasat Presents DWIZ Track Record, ako si Gia Rafael, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.
Ngayong alam mo na, gawa na ng listahan ng iboboto mo. Iboto ang tama, itama ang boto. Siyasat presents DWIZ Track Record. I-message mo na kami sa aming Facebook, TikTok, or YouTube kung kaninong track record ang gusto mong ipacheck.